Hello and good morning mga kapuknat, and welcome back sa Nets T V. Ayan, and uh, bago ang lahat, ay gusto ko lamang po batiin ng Happy Happy Father's Day po sa lahat ng tatay, erpat, ama, father sa buong universe. Ayan, Happy Father's Day po. Araw niyo po ngayon, i-enjoy ho ninyo. Dahan-dahan lang mga tatay, ha? Dahan-dahan lang sa paglaklak, numunumo, dahil uh, kailangan ang uh, pag-ingatan pa rin ang inyong kalusugan. Ayan. Siyempre, bago ang lahat, batiin ko muna ang aking nag-iisa at napakaluyal na tatay dahil uh, siyam kami magkakapatid. Talagang iisa lang ang aming tatay. Ayan. Na si Ginoong Artemio Dimain Maglinti dyan sa may Hulungahong, Pontevedra, Capiz. Ayan, Happy Father's Day sa iyo, Pang. Mo alam mo na, ha? Dahan-dahan din sa pag... Mm, tsaka, mm, alam mo na yan. And ang aking mga bayaw, si Manong Junifer Kapilitan, uh, si Manong Ronnie Agarcio dyan sa may Polomolok, South Cotabato. And si Toto uh, Villar dyan sa Capiz. Ayan, konti lang yung aking, hindi kami mayaman, pero tipid kami. <laughs> Tipid. Dahil tatlo lang po yung aking bayaw. Dahil uh, mga single po. Single po kami. Mas marami ang single sa aming magkakapatid. O, ayan. At uh, yung aking mga pinsan, siyempre sa buong uh, Pilipinas, sa buong uh, universe, sa aking uh, mga tsuhin, ayan. Sa side ng aking tatay, at sa side ng aking uh, nanay, ayan. Siyempre, uh, sa aming uh, butihing uh, uh, tsuhin na ang aming uh, totoong uh, foundation talaga sa aming pamilya na si Reverend Father Jimmy Abaw. Ayan. Maraming salamat sa imo, Col, sa imong mga bulig sa amon. And uh, sa aking mga kasamahan sa trabaho, ayan, kaibigan, kumpare, siyempre, no? At uh, maraming salamat po sa inyong pagiging matatag sa bawat pamilya. And sa mga single dad, single father, sa mga tulad kong single, tulad ko, nga nga. <laughs> Happy Father's Day pa rin sa inyo. Sa mga single dad dyan na tinaguyod mag-isa ang uh, kanilang mga anak, no, kahit uh, walang mommy, ayan, pero tuloy-tuloy ang laban para sa kanilang mga anak. O ayan, ha, sa aking mga followers, ayan, non-followers, subscriber, ayan. Sa muli, maligayang araw po ng mga daddy sa buong universe. Ayan, sa aking kapitbahay, siyempre, at sa aking mga uh, makakasalubong na tatay sa buong Kamaynilaan. Baka kasalubong ko mamaya. Ayan, Happy Father's Day sa inyo. Kahit uh, hindi ako kayo kilala, uh, isipin nyo na lang binati ko na rin kayo ng Nets T V. Okay, thank you.